Ayan na mga tropa.
Uy, akin yan. Tangigi yan ha. Akin yan. Akin yan.
Oy, akin yan.
Oy, akin yan. Oy, akin yan. Tangigi, akin. Akin yan.
Yun. Yun, success! So mga tropa, at tapos na uli kami umarya. At bali ito na yung nahuli namin, puro galunggong. At bali pangapat na rin namin ito. At kagabi umarya kami ng pasunggab. Bali hindi na tayo nag-vlog, kaya wala kayong mapapanood na umarya kami ng pasunggab. Ayan, team katropa. Nagpe-prepare na at ibinababa na yung sirok. Ayan o. Ayan, pakita ko sa inyo yung huli namin. Ito. Ito mga tropa, at halos puro galunggong. Ayan. Wow! Tangigi! Sana all! Ayan, may tangigi isaw. Ito, at halos puro galunggong to. Ayan mga tropa, pakita ko sa inyo.
Tayo pa lang yung galunggong.
Shout out sa team katropa. Ayan, at prepare na rin yung mga kusin, uh, mga budigero. Ito mga tropa, yung unang salok.
Kada, kada.
Ayan.
Tayo pagka may isda, tagal natin mga makrero kakantong isda.
Tanggal yung strobo.
Ayusin mo, tanggal mo. Uy, istro mo ba? Ayusin mo, tanggalin mo. Nakatingin ka na naman.
Kita mo kabababa.
Alam mo natanggal na.
Puro nga ng ano, puro bato pala.
Paano ka naman? Uy, tanggal, titignan mo lang.
Kita mo kabababa galing taas.
Pagka nakita mo natanggal na, ito kasi na kagad.
Kayo nga nagtunga nga dyan.
Paano ka naman?
Kayo mga nagtunga nga dyan.
Kung kung nakatingin lang pala tae.
Nakatunga nga kayo.
Katuwa nga, sino katuwa nga sa akin? Oy, akin to ha. Walang agaw. Walang agaw.
Ay, ang salog. Galunggong. Ayan. Yun, galunggong.
Ron.
Ito na yung pangalawang salok mga tropa.
Testing daw. Sige lang. Testing lang.
Pangalawang salok.
Uy, akin yan. Tangigi yan, ha? Akin yan. Akin yan. Oy, akin yan. Oy, akin yan. Oy, akin yan. Tangigi, akin.
Uy! Katawa na. Kawayan. Pangatlo na mga tropa.
Yan, pitak yan, pitak.
Pangapat na sirok mga tropa. Ito. May tangigi dyan. Yun. Ito yung pangapat.
Yelo, yelo, yelo.
Uy, laki na ano.
Kaya na, konti na lang ang galunggong na mga tropa. Sana makapag-
Yelo, yelo, bata yelo. Ay, yelo na, yelo. Ano, buo na ikaw? Yelo muna. Gamit ka yan? Oo. Oh, sige, sige, bantay. Boy. Oh. Yelo, yelo. Ano pre ito, mga ilang tulog tulak.
Sa mga tropa, at paghihilo muna kami. Para hindi masira yung aming isda na nahuli namin galunggong. Halos karamihan, puro galunggong mga tropa ang nahuli namin ngayon dito sa Pacific Ocean. Shoutout nga pala kay tropa, ayan o. Ah, Magic. Magic. Ayan ba? Puhunan. Shoutout nga pala kay Pacific Vlog, yan, Bodigero sila. Pasuporta po sa kanyang Facebook page. At saka si Kalagas Vlog, pasuporta po. At saka si Linux Vlog. Ayan. Yan po si Pacific Vlog, oh.
Yelo, dito kay boy.
Ilok na ito mga katropa. Yan, panglimang salok. Yun, shoutout sa mga nagtulak ng sirok. Pangalim na ito mga katropa. Ayan na. Excited na na. Yan, yung aming mga tropa. Yun, success. Yan guys, pag may na naiiwan na isa, ay pinag-aagawan nila. At sayang din nga naman. Pag sa paisa-isa, makaisang daang piraso ka, marami-rami na rin.
Yung ilalim mo, kay boy, yung ilalim mo, sa tuhod.
Ito na mga katropa, yung natira. Ayan. At yung kumuha daw, hindi bibigyan ng pangulam.
No, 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 no. Oh, oh. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya.
Area, area, area.
Nakatali,
Dahil, nadali.
Ari, ari, Mamaya!
Dito na, nadali na.
Hinihila mo na ay! Hey, hey, hey! Mamaya nga! Ilalim, ilalim. O, ilalim!
Ayan ang mga tropa. Yun. Yan ang nahuli namin mga tropa. Yun, maraming maraming salamat. At tapos na ulit kami sa aming pag-arya. Ayan, puro galunggong ang aming nahuli. Ayan, shoutout nga po pala sa ating mga team katropa na mga pasaway at mababait. Yan, shoutout din po kay Ate Tess, kay Kuya Jun. Yan, kay Ate Beth, kay Ate Isang, shoutout po. At siyempre kay Kuya Dick, shoutout din, saka kay Pandol. Yan, maraming salamat at lagi ako nakakapartner sa bahay nyo. Yan, thank you for watching po. Abangan nyo pa yung pag-arya namin bukas ng umaga. O baka mamayang gabi. Pero baka hindi pa ako makapag-vlog sa gabi at talagang madilim, hindi rin nyo mapapanood na maayos. Kaya maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye-bye.